Tayo, kain tayo. Kain tayo. Agahan namin, ha? Okay? Subo lang kami dahil kagigising lang namin mag-asawa. Oh. Kita pa sa pagmumukha namin, di ba? Ha? Longganisa ang ulam namin, oh. Longganisa. Oh. Magandang balita to. Kahapon, guys, tubig. Tumawag ang Santa Ana Hospital. Bandang hapon. Bukas ng alas 2 ng hapon, alas 2:30 ng hapon, susukatan na ako ng lente para i-schedule na ako sa opera. Ito. Kaya ito, misis ko, hindi na siya nag-aalala. Hindi na rin ako mag-aalala kung mabubulag na ako. Hindi na ako i-stress. Pinagkaloob sa atin Panginoon Diyos. Libre lang. Sa totoo lang, wala ako ibabayad na 30 mil. Kulang-kulang 30 mil. Wala ako ibabayad talaga nun. Wala ako ibabayad na ano. Nawalan pa yung anak ko ng trabaho sa abroad nung ilang buwan. Kaya, <clears throat> totoo yan, tapatan. <clears throat> Hindi naman kami nagtatago. Dahil kahit na wala na anak ko sa trabaho anak ko, <clears throat> may pera naman talaga nakatago yun. Time deposit sa abroad. So ngayon, nakapasok na siya uli. Dalawang company niya hindi nagpasahod sa kanya noon, nagkakasuhan pa sila. Kaya okay lang. Kaya ito mata ko, panay luha. Ito talaga ano, tapos ramdam ko na lahat yung ano ng diabetic. Yung pamimimintig, yung pag-ano ng kasukasuhan, lahat. Kami mag-asawa. Kaya,
Dapat pala hindi ka kumain, eh.
Bakit?
Ano muna natin yung video mo.
Oh, bukas na. Huwag naintindihin yun. Kung ano man sa, ano yun, sa ampalaya. Kaya, nagpapasalamat ako. Kung hindi sana, lalapit kami sa DSWD. So, maraming maraming salamat sa Ospital ng Maynila. Sana marami pa kayo mga senior citizen na matulungan na ganyan. Kasi mahirap na ganito yung ano, pag tumatagal pala, yung mata mo, namumula, iba mga maano na. <coughs> Kaya yun ang kinakakaba ko. Yung mabulag ako, Dahil diabetic pa ako, hypertension, gallbladder, nahirap ng buhay ng ganito. Kaya dito na lang ako sa bahay lagi. Pirmi na ako dito. Ayoko naman mag-isa na ako, nag-iiwanan ako asawa ko. Baka mamaya mangyari bulag ako eh. May stress ako lalo. Sige, siya, kain muna tayo. Araw ng linggo ngayon, eh, magbe-bless lang tayo. Ayan ang ulam namin ng gunisa. Agahan lang to. Okay.
Bakit? Alaspas ba kayo? Hindi.
Palaspas.
Ngayon?
Di ba nababa na ano ngayon? Nasusubaybay na ata.
Hindi. Hindi pa.
O, tignan mo, bago ka magsimba, simba ka ng Quiapo. Pandacan lang.
Ano, simba sa simba, Pandacan, ginagawa ko yung mga ano.
Nagawa pa, no? Sige.